Dahil hindi naghain ng plea ay not guilty plea naman ang nihain ng korte para kina dating Palawan Governor Joel Reyes at kapatid nitong si uh, dating Coron Mayor Mario Reyes. Kaugnay pa rin ang pagpatay kay Doc Gerry Ortega. May live report si Ian Cruz. Ian.
Yes, uh, Jiggy, higit isandaang katao ang nagsagawa ng pagkilos sa Puerto Princesa Hall of Justice upang igiit ang paghingi ng hustisya sa pagpatay sa broadcaster at environmentalist na si Doc Gerry Ortega noong twenty eleven. Dumating din si Bishop Pedro Arigo at uh, running priest na si uh, Robert Reyes para bantayan ang kaso. At dahil arraignment ng mga pangunahing suspect, ang magkapatid nga na dating Palawan Governor Joel Reyes at dating Coron Mayor Mario Reyes, napakahigpit ng seguridad ng uh, B J M P at uh, nasa limampung C D M force ng uh, City at Provincial Police ang nakapalibot sa bawat lagusan ng Hall of Justice kaya walang makalapit sa kanila. Hanggang uh, sa loob ng uh, Branch fifty-two G G nakapalibot sa magkapatid ang uh, mga jail guard. Tinangkapang harangin ng depensa ang pagbasa ng sakdal dahil nagsumite raw sila kahapon ng mosyon para sa Bill of Particulars. Pero sabi ng korte, tuloy ang arraignment at uh, nang basahan nga ng sakdal, hindi nagbigay ng tugon ang magkapatid na Reyes sa payo ng kanilang uh, mga abogado. Kaya ipinag-utos ni Judge Angelo Arizala na ang korte na magpasok ng not guilty plea para sa magkapatid. Unang uh, naihain, Jiggy, ang uh, urgent motion to transfer detention ng uh, depensa. Inatasan naman ng uh, korte ang uh, prosecution na sagutin ito. Kaklase ni na Attorney Deogracias uh, Felioni ng uh, prosecution at uh, defense counsel na si uh, Ferdinand Topacio sa law school, si uh, Judge Arizala. Pero ang uh, magkabilang kampo, hindi pinag-inhibit ang nasabing huwes. Sa December three, Jiggy, tinakda ang pre-trial ng kaso, kasabay na rin ang uh, pagtalakay sa admission for bail na inihain naman ang kampo ng mga Reyes. Pagkaraan ng arraignment, halos hindi na makapagpa-interview ang uh, byuda ni uh, Doc Gerry Ortega na si uh, Patty dahil sa sakit daw ng naramdaman sa muling pagtatagpo nila ng uh, magkapatid na Reyes pagkaraan ng napakahabang panahon, Jiggy.
At Ian, yung uh, mga taga-suporta din, ano, um, ano yung uh, nabanggit nila kaugnay nitong uh, itong uh, kinakaharap ng magkapatid na Reyes?
Jiggy, yung uh, nagrally doon kanina ay uh, ginigit nila, no, yung uh, magkaroon daw ng uh, hustisya yung pagkamatay nitong uh, si Doc Gerry Ortega. Maaga pa lamang talaga na sila, no, dahil uh, sinasabi nga nila, no, na mahigit tatlong taong uh, nawala itong uh, dating gobernador at yung kanyang kapatid. Ang uh, sinasabi nila, panahon na nga, no, na nagsisimula na yung uh, paggulong ng hustisya dahil nga narito na sila at nabasahan na ng sakdala. Sana raw tuloy-tuloy na ito nang makamit na nga yung uh, hustisya para sa pinaslang na broadcaster at environmentalist na si Doc Gerry Ortega. G.
Yung hiling na mailipat sila ng kulungan, may update na ba dito, Ian?
Jiggy, yung uh, transfer ng uh, detention, yun nga, ano, uh, pinagkukomento na ng uh, uh, Branch fifty-two ng uh, Princesa R T C itong uh, prosecution. At uh, pag nakapagkomento na, Jiggy, ang uh, prosecution ay maaaring uh, kung sasagot pa ang depensa ay uh, pagbibigyan pa rin sila, no? At uh, mula doon ay uh, titimbangin na ng uh, judge ng uh, Branch fifty-two na si uh, Judge Arizala kung talaga bang may basihan na kinakailangan nang tanggalin ng uh, City Jail ng Puerto Princesa ang magkapatid na Reyes patungo naman sa pasilidad ng uh, N B I Palawan, Jiggy.
Maraming salamat, Ian Cruz. Samantala,